Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ang partner mo ay mababalisa at hinding-hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na bigla na lang siyang nanlalamig sa'yo at gusto mo na ikaw ay maalala niya at gusto mo na siya ay mababalisa sa kakaisip sa'yo. Nang sa ganon, ikaw lang ang magiging laman ng kanyang isipan. Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ito'y napakasimple at napaka-epektibo. Basta magtiwala ka lang. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, umupo ka muna saglit, mag-focus at mag-concentrate ka. Pagkaisipin mo ang target, iisipin mo siya ng maigi. At pagkatapos ay banggitin mo lamang ito ng paulit-ulit. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at hinding-hindi mapapakali sa kakaisip sa akin. At pagkatapos, pwede ka nang humiga o pwede ka nang matulog at paniguradong siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo matapos mong gawin ang ritual na ito. At gawin itong ritual gabi-gabi bago ka matulog. At gawin ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At pwede mo ito simulan ngayon mismo sa oras na makita mo ang video na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.